Unang ensayo ni Kai Sotto ngayon sa team ng Yokohama B Corsairs at ito ay ayon sa unang update o plano ng kanyang kampo na lumabas at magkakasukatan at subukan ang mga players at coaches para makabuo ng mga bagong plays kasama si Kai Sotto. Gaya na rin ng nababasa natin sa ating mga screen ay ito ang takbo o galawan ngayon ni Kai at ng kanyang kampo na kung saan mag-iensayo at mag-iensayo nga ito sa kanyang bagong team bago ito maglaro sa isang official game sa B1 B League, pero ilang araw pa bago ang kanyang official first game, kaya naman isa pang Kai Sotto solid game at play ang titignan natin ngayon. Unang play natin, Kai Sotto panalo sa jump ball, nasundan ng Kai Sotto defense sa 3-point area. Ito yung play na kung saan muntikan na niyang mabura ang import nilang kalaban kapag nasakto yung bola sa ring, kaso nga lang tumalbog ito ng napakataas at kita na merong pwersa sa dunk attempt ni Kai Sotto na iyon. Next Kai Sotto play, good defense sa ating big man, steal ang nagawa, binalik sa kanya ang bola, parang round robin na lang ang pag-score para kay Kai kung hindi import ang nagbabantay sa kanya. Sumunod na Kai Sotto play, isang kaiju dunk ang kanyang nagawa at ito nga yung maganda kapag meron kang dalawang players sa loob ng basketball court na pwedeng maglaro sa power forward at center na merong size at advantage nga ito para sa isang team. Next play natin, isang two-handed slam na naman ang nagawa ni Kai sa play na ito at sa sumunod na play, set up si Kai ng play screen, may tira, mintis nga lang pero nakapasok si Kai sa loob ng paint, sa kanya ang rebound na ipasok pa niya ang bola. Good defense naman ang sumunod para dito kay Kai Sotto at kapag isang 7-4 nga ang iyong nasa harapan at hindi mo ito naiwan, tinirahan mo ng harap-harapan, tiyak na ikaw ay mahihirapan. Kai Sotto rebound na naman at sa lagay na yan, na box out pa nga siya ng import at hindi lamang rebound ang kanyang nagawa dahil masyadong maliit ang mga nagbabantay sa kanya, easy rebound at basket na naman para dito kay Kai Sotto. Foul naman ibinigay kay Kai Sotto sa play na ito at kung titignan natin ay napakaliit talaga ng mga pangkaraniwang players kapag malapit sila kay Kai, kaya naman wala talaga silang pagpipilian kung hindi ay bigyan na lamang si Kai Sotto ng foul nang sa ganon ay kanila itong mapigilan. Pasok ang kanyang mga free throws at halos double-double nga rin ang nagawa ni Kai Sotto sa game na ito. Rebound na naman at kung hindi nga sasabitan o hahawakan ang jersey ni Kai na hindi nakikita ng referee at parehasan ang laban sa pagkuha ng rebound ay walang duda na si Kai Sotto ang makakakuha ng rebound. Pampainit pa lamang ang mga videos na ito dahil alam naman natin na mag-iensayo si Kai sa team ng Yokohama bago ito maglalaro at expected na na sa weekend ito magsisimulang maglaro para sa team ng Yokohama B Corsairs. Karamihan rin sa atin ay alam nga na magkakaroon rin si Kai ng mahabang playing time sa team ng Yokohama B Corsairs, kaya pwede nating sabihin na maganda nga rin ang deal na nakuha niya sa team na iyon dahil sobrang halaga talaga ng playing time para sa isang player. Ensayo at laro nga ang mangyayari kay Kai Sotto at lahat ng mga Kai Sotto fans ay excited na sa muling pagbabalik ni Kai sa loob ng basketball court.